Nagulat ang buong bansa nang kumpirmahin ng pamahalaan na dumating na ang bagong missile system mula sa Japan, isang makasaysayang sandata na magpapalakas sa kakayahang depensibo ng Pilipinas. Ang hakbang na ito ay bahagi ng malalim na ugnayan ng dalawang bansa na parehong may layuning tiyakin ang kapayapaan, kalayaan, at seguridad sa rehiyong Indo-Pacific. Ang pagdating ng sistemang ito ay hindi lamang simpleng kasunduan sa armas, kundi simbolo ng pagtitiwala at kooperasyong lumalalim sa pagitan ng Maynila at Tokyo. Ayon sa mga ulat mula sa Department of National Defense, DND, ang missile system na ito ay isang makabagong anti-ship at coastal defense weapon na kayang mag-target ng mga barko at eroplano sa malalayong distansya. Nilagyan ito ng advanced radar technology, automated guidance, at precision targeting capabilities, kaya't nagiging malaking bentahe ito para sa Philippine Navy at Air Force sa pagpapatibay ng kanilang coastal defense network. Sa panahon kung saan lumalala ang tensyon sa West Philippine Sea, napakahalaga ng ganitong uri ng sistema upang masiguro ang proteksyon ng mga teritoryo at exclusive economic zone ng bansa. Ayon sa mga opisyal ng Japan, ang tulong na ito ay bahagi ng Official Security Assistance, OSA, program na inilunsad ng kanilang gobyerno upang suportahan ang mga kaalyadong bansa sa Asya. Layunin nitong palakasin ang depensa ng mga bansang may parehong prinsipyo ng demokrasya at rule of law. Sa ilalim ng programang ito, naglaan ang Tokyo ng pondo at kagamitan para sa mga bansang tulad ng Pilipinas, Vietnam, at Malaysia, na may direktang hamon mula sa mga agresibong aktibidad sa rehiyon. Para sa Pilipinas, ang pagdating ng missile system ay itinuturing na milestone sa kasaysayan ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Matagal nang hinahangad ng bansa ang pagkakaroon ng credible defense capability, at ngayon ay unti-unti na itong natutupad sa pamamagitan ng kooperasyong pandaigdig. Ang sistemang ito ay maaaring magamit bilang deterrent laban sa anumang puwersang magtatangkang pumasok o manggulo sa teritoryo ng bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., na ang hakbang na ito ay hindi para sa digmaan, kundi para sa kapayapaan. Ipinaliwanag niya na ang pagkakaroon ng ganitong klase ng armas ay paraan upang mapanatili ang strategic balance sa rehiyon, lalo na sa harap ng patuloy na militarisasyon ng ilang karagatan sa South China Sea. Dagdag pa niya, mahalagang may kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili, hindi lamang sa pamamagitan ng diplomasya, kundi sa aktwal na lakas at teknolohiya. Sa panig naman ng Japan, malinaw na nakikita ng kanilang pamahalaan ang kahalagahan ng Pilipinas bilang mahalagang kaalyado sa Timog Silangang Asya. Dahil sa lokasyon ng bansa, nagsisilbi itong strategic partner sa pagtiyak ng kalayaan sa paglalayag at seguridad ng mga daanan ng kalakalan.
Ang pagbibigay ng missile system ay paraan din ng Japan upang ipakita ang kanilang suporta sa mga bansang umaasa sa international law at hindi sa dahas. Kasabay ng pagdating ng mga kagamitan, dumating din ang mga eksperto mula sa Japan upang magsagawa ng training at technology transfer sa mga miyembro ng Philippine Navy at Air Force. Ang mga sundalong Pilipino ay sasailalim sa matinding pagsasanay upang matutunan ang operasyon, maintenance, at integration ng missile system sa kasalukuyang defense network ng bansa. Ayon sa mga opisyal, ang layunin ay hindi lamang basta gamitin ang teknolohiya kundi magkaroon ng kakayahang mag-innovate at mag-develop ng sariling sistema sa hinaharap. Samantala, ilang defense analysts ang nagsabing ang hakbang na ito ay malinaw na senyales ng lumalalim na security alignment ng Pilipinas, Japan, at iba pang kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos at Australia. Ang mga bansang ito ay nagsasagawa ng magkakasamang military drills at intelligence sharing upang palakasin ang seguridad sa Indo-Pacific. Ang pagkakaroon ng missile system ay nagbibigay ng mas malaking kakayahan sa Pilipinas na makibahagi sa ganitong mga operasyon at magbigay ng aktibong kontribusyon sa regional security. Hindi naman naiwasan ang reaksyon ng China sa balitang ito. Sa isang pahayag, sinabi ng kanilang tagapagsalita na ang pagdadala ng mga missile system sa rehiyon ay maaaring magdulot ng karagdagang tensyon at maling interpretasyon. Ngunit sa panig ng Pilipinas, malinaw ang posisyon, ang mga hakbang na ito ay para sa depensa, hindi agresyon. Maraming Pilipino ang nagpahayag ng suporta, sinasabing matagal ng panahon na upang magkaroon ng bansa ng sapat na kakayahan upang ipagtanggol ang sarili laban sa anumang uri ng panghihimasok. Ayon sa ilang sources, ang missile system na dumating ay may kakayahang magpalipad ng precision-guided missiles na umaabot ng mahigit 200 kilometro. Kayang nitong tumarget ng mga surface ships o aerial threats sa pamamagitan ng radar-guided locking system na kayang gumana kahit sa masamang panahon. Ang command system nito ay compatible sa mga frigate at offshore patrol vessels ng Philippine Navy, na nagbibigay daan sa mas mabilis na integration at mas epektibong koordinasyon ng depensa sa karagatan. Habang dumarami ang mga ganitong proyekto, patuloy din ang pagpapatupad ng AFP Modernization Program Horizon 3, na layuning magbigay ng mas modernong kagamitan tulad ng multi-role fighters, air defense radars, at surveillance drones. Ang missile system mula Japan ay isa lamang sa mga proyektong ito, ngunit itinuturing na isa sa pinakamahalaga dahil ito ang unang pagkakataon na nakatanggap ang bansa ng ganitong uri ng advanced defense weapon mula sa Japan pagkatapos ng World War II. Sa mga lokal na komunidad na malapit sa mga base militar, ramdam ang excitement at pag-asa.
Ayon sa mga residente, hindi lamang seguridad ang dala ng proyektong ito kundi pati na rin ang mga bagong trabaho at oportunidad sa larangan ng teknolohiya at maintenance. Ang pagkakaroon ng mga ganitong proyekto ay nakikita bilang simula ng mas malalim na industrial partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Habang tumitibay ang depensa ng Pilipinas, nananatiling malinaw ang layunin ng pamahalaan, ang protektahan ang soberanya, mapanatili ang kapayapaan, at tiyakin na walang sinuman ang maaaring abusuhin ang karapatan ng bansa sa sariling karagatan. Ang bagong missile system mula Japan ay hindi lamang simbolo ng lakas militar, kundi simbolo ng pagkakaisa at determinasyon ng isang bansang handang ipagtanggol ang sarili at ang kinabukasan ng mga mamamayan nito. Sa huli, ang pagdating ng makabagong sistemang ito ay nagpapatunay na ang Pilipinas ay hindi na basta-basta, at handa na itong harapin ang anumang hamon sa rehiyon. Sa tulong ng mga kaalyado at sa patuloy na modernisasyon ng sandatahang lakas, unti-unti nang nabubuo ang isang mas ligtas, mas matatag, at mas maipagmamalaking bansa, isang bansang may kakayahang tumindig sa sarili nitong lakas at prinsipyo.